Sa napakaraming naranasan natin na pagsubok sa ating buhay, ang banal na Espiritu ng Diyos ang laging gumagabay sa atin, upang patuloy nating hanapin siya. At kahit umabot tayo sa punto ng pagsubok dahil sa kaguluhang nangyari sa kapaligiran, ay nararamdaman natin ang kanyang banal na pag-ibig na patuloy nagbibigay ng direksyon sa ating buhay. Dahil tayo ay mga anak niya, at ngayon, bilang tugon sa kanyang napakalaking pag-ibig sa atin, ay alam kong naghahangad ka na mamuhay ng naaayon sa kanyang banal na layunin para sa iyong buhay. Ngunit tinatanong mo ang iyong sarili, kung paano mamumuhay ng naayon sa banal na Espiritu. At yan, ang susubukang sagutin natin sa video na ito. Samahan niyo po akong tuklasin mula sa banal na kasulatan ng Diyos ang kasagutan, manatili po tayo sa pagsubaybay. Para sa ating mga nagnanais na sundin ang Diyos sa ating buhay at gawin ang layunin niya para sa atin at magamit para sa mabubuti niyang gawain, ang siguradong paraan upang maisakatuparan ito ay sa pamamagitan ng pamumuhay ng ayon sa banal na Espiritu, kapag ikaw ay lumakad na kasama ang banal na Espiritu sa iyong buhay, ay iyong maiisa sa katuparan ang mabuting gawain na inatas sa iyo ng Diyos para sa ikaluluwalhati ng kanyang pangalan. Pero kailangan ko ding sabihin na hindi kumot may magandang plano ang Diyos para sa iyo ay hindi ibig sabihin na hindi ka na makakadanas ng kapighatian sa buhay. Mga kapatid, ang ibig kong sabihin ay ganito. Tignan natin ang storya ni Jose. Siya ay sumusunod sa Diyos at parte siya sa magandang plano ng Diyos. Pero siya ay dumanas ng kapighatian sa mga kamay ng kanyang mga kapatid, sa pamamagitan ng paghuhulog sa kanya sa isang balon, pagbinta sa kanya bilang alipin, at siya pa ay nakulong. Pero sa huli, ano po ang nangyari? Ang lahat ng pangyayaring ito ay naghatid sa kanya, para maging isang mataas na pinuno sa Ehipto, at dahil dito, ay nailigtas niya ang kanyang pamilya mula sa taggutom. Alam po ninyo, kung ikaw ay lumalakad na ayon sa plano ng Diyos para sa iyong buhay, na kahit ang pagdanas ng kapighatian ay naghahatid sa atin ng kabutihan at magandang layunin ng Diyos, at ang pinakamaganda sa pananatili natin sa biyaya ng Diyos, at sa kanyang mabuting layunin para sa lahat, ay nagdadala sa atin ito, patungo sa Kanya, at sa huli ay makakasama natin ang Diyos magpakailanman. Kaya mga kapatid, kahit ano pa po ang kinakaharap natin sa mundong ito, o kahit na anong kapighatian ang dinadanas mo ngayon sa sandaling ito, ang iyong hinaharap ay tunay na magiging maganda. Habang ikaw ay namumuhay ng ayon sa Banal Espiritu, ang lugar na iyong patutunguhan ay ang lugar na gusto mong marating at iyan ay sa piling ng ating Diyos Ama sa habang buhay. So, paano ba mamuhay ng ayon sa Banal na Espiritu? Ating tignan ang sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galatia. Galatia five verse sixteen hanggang sa twenty-three. Sinasabi ko sa inyo, mamuhay kayo ayon sa Espiritu, at hindi ninyo pagbibigyan ng mga pagnanasa ng laman. Sapagkat ang mga pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu, at ang kagustuhan ng Espiritu ay laban sa pagnanasa ng laman.
Magkalaban ang dalawang ito, kaya napipigilan kayo sa paggawa ng nais ninyong gawin. Kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan, hindi maikakaila ang mga gawa ng laman. Pakikiapid, kahalayan, at kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagseselos, pagkakagalit, at kasakiman, pagkakampi-kampi, at pagkakabaha-bahagi. Pagkainggit, pagpatay, paglalasing, walang habas na pagsasaya, at iba pang katulad nito. Muli ko kayong binabalaan, ang mga gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Ngayon, si Apostol Pablo ay nakikipag-usap dito sa mga mananampalataya sa mga taga-Galacia at nagbibigay ng mga babala na hindi sila magkaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos kung sila ay gumagawa ng mga bagay na katulad nito. At kanya ding ipinapaliwanag kung paano dapat mamuhay ang isang mananampalataya ni Kristo. Ayon sa Espiritu, nakikita sa kanya ang bunga ng banal na Espiritu. Ituloy natin sa Galatia five verse twenty-two hanggang sa twenty-three. Subalit ang bunga ng banal na Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Napakaganda po nito. Kapag tayo ay namumuhay ng ayon sa banal na Espiritu at hinayaan natin na ang banal na Espiritu ang mangunguna sa atin, ang Diyos ang gagabay sa iyong lalakarin sa araw-araw ng iyong buhay, kahit sa mga maliliit na mga bagay, at unti-unti mong makikita na ang bunga ng Espiritu ay mahahayag sa iyong buhay. Kapag ikaw ay magiging masigasig sa pangunguna ng mga gawain ng Diyos, ikaw ay gagawa ng mga mabubuting bagay, kahit ito ay maliliit na bagay lamang, tulad ng pagbubukas ng pinto para sa iba. Kabaitan, o kaya ay kamustahin ng kaibigan o kamag-anak. Kabutihan, iiwas kanyang kausapin ang taong matukso ka sa pagnanasa, sapagkat kailangan mong maging tapat sa iyong asawa. Katapatan, maaari ka rin niyang bigyan ng isang maayos at mapayapang pakikipag-usap sa isang tao na iba ang pananaw kaysa sayo. Kahinahunan, ito pa, ang isang hindi natin masiyadong napag-uusapan, maaari kanyang bigyan ng ideya na itigil mo ang pag-inom ng alak na sumisira sa iyong atay. O kaya, manigarilyo na sumisira sa iyong lungs. At kumain ng mga pagkaing sumisira sa iyong puso, at manood ng mga bagay na nagbibigay karumihan sa iyong isip. Pagpipigil sa sarili. Ang banal na espiritu ay mas higit kaysa sa mga listahan ng mga rules na kailangan nating sundin sa isang relihiyon. Ang banal na espiritu ay ang compass ng Diyos na siyang gumagabay sa ating buhay, na naghahayag ng mga banal na idea sa mga isip at nagbibigay ng mga gabay sa bawat bagay na kailangan nating gawin, upang tayo ay lumakad sa tamang daan patungo sa Diyos.
Ang banal na Espiritu ay magbibigay sa iyo ng mga paghahayag sa mga bagay na dapat at hindi dapat gawin sa bawat pagkakataon, upang ang iyong buhay ay umayon sa mabuting plano ng Diyos para sa iyo. At ito ay kailangan ko ring sabihin sa inyo, ang Diyos ay hindi madalas na kinakausap tayo sa malakas na boses, kadalasan nga ay malumanay at banayad na hinahayag niya ang mga ideas sa iyo na hindi natin napapansin. Pero kapag tayo ay taimtim na nagnag-iisip ng kanyang mga salita na nanalangin at nakikinig sa kanyang boses, ay magugulat na lang tayo, dahil mas madalas na natin siyang naririnig at sa mas madalas nating pagsunod sa mga ideas na binibigay ng banal na Espiritu ay mas lalong darating ang mga ito. At mas malakas na nating naririnig ang kanyang boses, at di mo na namamalayan na ikaw ay lumalakad na at namumuhay na ayon sa banal na Espiritu, na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay itinakda na ng Diyos Ama. At dahil ikaw ay namumuhay na sa ayon sa banal na Espiritu, ikaw iniiwas niya sa daan ng pagkakasala na dati ay iyong tinatahak. Halimbawa, isipin mo na ikaw ay nasa isang club or nasa isang party at ikaw ay may nakilalang isang taong may pagnanasa sa'yo, at gusto niyang makipagnid sa'yo, kaya't pilit mong nilalabanan ang tentasyong ito. Dahil alam mong hindi ito nararapat, kaya't ang pagnanasa ng iyong laman ay nakikipaglaban sa sinasabi ng Espiritu na hindi mo ito dapat gawin. Pero kung ikaw ay ginagabayan ng banal na Espiritu buong araw at iyo itong pinapakinggan ay hindi ka mapupunta sa club at sa sitwasyon na iyon. Kung ikaw ay nakikinig sa banal na Espiritu ay iyong maririnig na sinasabi niya sa iyo, na yung lalaking yun puntahan mo dahil kailangan niya ng tulong, at kapag sinunod mo ang idea na ito ay maiiba ang mga pangyayari sa iyong buhay sa araw na iyon. At ang lalaking ito na iyong tinulungan ay maaaring imbitahin kang sumama sa isang Bible study, at dahil dito ay hindi ka na makapupunta sa club na ikaw ay maaaring magkakasala. Sa ganitong paraan kumikilos ang Diyos, ang banal na Espiritu ay gusto tayong e-lead kahit sa maliliit na bagay na ito, sapagkat kapag tayo ay nasanay na sumunod sa kanyang paghahayag sa atin ay maiiwasan natin ang mahulog sa pagkakasala, katulad ng sinasabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galatia. Galatia five verse twenty-five, kung binigyan tayo ng buhay ng Espiritu, mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu. At muli sa taga-Roma isinulat rin ni Apostol Pablo, Roma eight verse fourteen, ang lahat ng pinapatnubayan ng banal na Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Marami po sa ating mundo ngayon ay inaangkin na sila ay mga anak ng Diyos, pero ang mga tunay na anak ng Diyos ay ang mga taong namumuhay na ayon sa kalooban ng banal na Espiritu ng Diyos at yan Ang tunay na pamamaraan ng hayaan nating ang Espiritu ng Diyos ang maglililid sa atin araw-araw at sumunod sa kanyang mabuting layunin. Ngayon, kanina ay nabasa natin na sinabi ni Apostol Pablo, na ang pamumuhay na ayon sa Espiritu ay nagdudulot ng kagalakan. Bakit kaya? Well, ang isang kadahilanan ay ang pamumuhay ng ayon sa Espiritu ay nagbibigay sa atin ng tunay na kagalakang mula sa Diyos, at kapag ikaw ay merong kagalakan at kaligayahan sa Diyos, tingnan mo ang mangyayari. Mga Awit thirty-seven verse four, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. Kapag ikaw ay may kaligayahan sa Diyos ay makakamtan mo ang iyong pangarap. Sa wikang English ay ganito ang sinasabi, Psalms thirty-seven verse four, Delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Ibibigay niya ang ninanais ng iyong puso kapag ang iyong kaligayahan ay nasa Diyos, dahil kapag patuloy mong hinangad na sumunod sa banal na Espiritu at hanapin ang Diyos ay mas lalo mong mapapagtanto na ang iyong kaligayahan ay naiiba na. At iyon ang minimithi kung ano ang nais ng Diyos na iyong mithiin at kanyang ibinigay ang mga ito, kaya't ang tunay na kaligayahan ay iyong nakakamtan sapagkat hindi mo na pinipilit habulin ang mga bagay na hindi nakapagbigay ng tunay na kaligayahan, pero ngayon ang kaligayahan mo ay nasa Diyos at yan ang dahilan na ang pamumuhay ayon sa Espiritu ay nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Kaya ayon sa mga Awit thirty-seven verse five, ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungang ganap kapag ikay nagtiwala. Kung tayo'y namumuhay ayon sa Espiritu ng Diyos ay ating tinatahak ang itinakda ng Diyos para sa iyo sa mulat mula pa. At kapag ang buhay natin ay naayon sa itinakda ng Diyos para sa atin, ay atin siyang pupurihin sa mga mabubuting bagay na nangyayari at sa lahat ng masasamang bagay din, sapagkat alam natin na tayo ay naayon sa mabuting plano ng Diyos sa ikapupuri ng kanyang banal na pangalan. Huwag po tayong susuko at ating labanan ang lahat ng kasalanan at mga kapighatiang darating sa mga susunod na panahon. Huwag na huwag kang bibitaw sa iyong pananampalataya, bagamat hindi natin alam ang mga bagay sa hinaharap. Tayo ay huwag mabahala, sapagkat sa dulo ng mga lahat na ito ay ang lugar na ating inaasam-asam, at yan ay sa piling ng ating Diyos Ama magpakailanman. Salamat po ng marami at sana napulutan ninyo ito ng aral at nakadagdag po ng inyong kaalaman ang video na ito at pakisubscribe po ang video na ito para makikita mo pa ang mga susunod kong mga video.